Ilang business establishment sa Makati City ang inisyuhan ng violation notice ng S S S. Ito'y dahil sa hindi pagbabayad ng monthly contribution ng kanilang mga empleyado. Si Noel Talacay sa detalye.
Ah, after po nito, ano pong gagawin na? Bakit po ganun katagal? Almost nine years po.
Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang taong ito, representative ng isang management consultant office sa Barangay San Lorenzo ng Makati City matapos makatanggap mula sa Social Security System o S S S ng violation notice for non-remittance. Batay sa datos ng S S S, hindi nila niremit ang monthly contribution ng kanilang tatlumpu't apat na empleyado mula twenty fourteen hanggang June ngayong taon.
Sorry po.
No comment din ang representative na ito ng isang restaurant kung saan tatlumpu't apat din na kanilang empleyado ay hindi rin nahuhulugan ang kanilang monthly contribution mula twenty seventeen hanggang July ngayong taon.
Para hindi na po endorse.
Ay, yes. Pero kasi meron po kami mga binabayaran na cut by cut.
Ang operasyon na ito ay bahagi ng kampanya ng S S S na habulin ang mga employer na hindi naghuhulog ng kontribusyon ng kanilang mga empleyado. Ang S S S National Capital Region South, partikular ang Chino Roces Branch, ay personal na binisita nila ang limang establishmento na sakop ng kanilang branch para ihain ang Notice of Violation for Non-Remittance. Batay sa tala ng nasabing S S S branch, dumarami naman na ang bilang ng mga employer na nagbabayad ng monthly contribution ng kanilang empleyado dahil sa raise campaign.
Dahil po sa awareness nila, karamihan po ng mga employers natin nagko-comply na po. Ah, pag nababalitaan nga po nilang meron kaming raise operation, nagpupunta na po sila sa branch para po magbayad na ng delinquency nila.
Simula nang maipatupad ang raise campaign, marami ng mga establishmento na sakop ng S S S N C R South ang nasampahan ng kaso.
Siguro a handful, siguro may mga five percent who would like to fight it out. Pero in the end, before uh, ma-decide yung case, nagsisettle naman. So may mga convictions kami.
Anya ang lalabag sa batas na Republic Act Number eleven nineteen nine o Social Security Act of twenty eighteen ay mapaparusahan ng mula anim na taon at isang araw hanggang labindalawang taon na pagkakakulong. At anya sa eleven branches ng S S S sa N C R South ay marami ng mga employer ang nasampahan ng kaso.
For this year, ang average namin is uh, between forty-five to fifty kasi very effective yung raise eh. That's uh, per month basis.
Sa kabuuan, umabot na ng mahigit five point four million pesos ang utang ng mga may-ari ng nasabing limang establishmento. Nasa isandaan at labing isang empleyado ang kabuang bilang na hindi nabayaran ng kontribusyon mula nineteen ninety-nine hanggang sa taong kasalukuyan, kung saan mga empleyado ito ng private school, legal services, management consultancy office at dalawang restaurant. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.